Isang kagawad ng barangay ang inaresto ng pulisya dahil na rin sa bisa ng warrant of arrest laban sa kanya nitong July 10, Miyerkules, taong kasalukuyan. Sa report na galing sa NEPPO o Nueva Ecija Police Provincial Office na pinamumunuan ni Provincial Director Police Colonel Richard V. Caballero, isinagawa ang Manhunt Charlie Operation ng elemento ng Palayan City Police katulong ang Natividad PNP sa Barangay Platero, General Natividad. Target sa nasabing operasyon ang naarestong konsehal na kinilalang si Alfredo Arenas E. Fernando, 62 taong gulang, barangay kagawad at residente ng nabanggit na barangay. Sinasabing si Arenas ay may kinakaharap na kasong homicide na naging dahilan para siya labasan ng warrant of arrest ng korte na may inirekomendang piyansa na halagang 200,000 pesos para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Lumalabas na ang akusado ay kasalukuyang top 10 city most wanted person sa lungsod ng Palayan. Kasalukuyang nasa pangangalaga ng Palayan City PNP ang suspek habang hinihintay ang utos ng korte.